Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa ikasampu ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang buwan ay nagniningning ng maliwanag sa ilalim ng tanda ng Leo, ngayong ikasampu ng Marso, mararamdaman mo ang masiglang enerhiya ng pagkamalikhain at kasiyahan na bumubukal mula sa iyong kalooban. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang kasiyahan at inspirasyon ay matatagpuan hindi lamang sa mga bagay sa paligid mo kundi pati na rin sa iyong sariling puso at isipan. Isa itong pagkakataon upang pagmasdan ang kagandahan sa gitna ng tila magulong mundo na bumabalot sa iyong pang-araw-araw na buhay. Madalas kang nakatuon sa detalye at organisasyon, at bagamat ito ay isang malaking bahagi ng iyong personalidad, ngayong araw ay hinihikayat kang makahanap ng kasiyahan sa hindi inaasahang paraan, sa isang masaya at diplanadong sandali, sa isang biglaang tawanan, o sa isang simpleng pagninilay sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang maliliit na kasiyahang ito ay may kakayahang gawing mas makahulugan ang iyong araw, na nagbibigay sa iyo ng isang mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng paglabas mula sa iyong nakagawiang pananaw sa buhay. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, maglaan ng sandali upang huminto at pag-isipan kung paano ang kawalan ng atensyon sa maliliit na bagay ay maaaring makapagdulot ng kalituhan sa iyong isipan at makaapekto sa iyong mga kilos. Bilang isang Virgo, ikaw ay may likas na husay sa pagiging masusi sa mga detalye, ngunit mahalagang mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagiging maingat at pagiging masyadong mapanuri. Huwag hayaang ang maliliit na pagkakamali ay magdulot ng labis na pagkabalisa. Sa halip, pakinggan ang iyong panloob na tinig na gumagabay sa iyo tungo sa linaw at layunin. Minsan, ang sobrang pag-aalala sa mga detalye ay maaaring makasagabal sa iyong kakayahang makita ang mas malaking larawan.
Pinaalalahanan ka ng araw na ito na ang pagiging mas bukas sa posibilidad ng pagbabago at hindi inaasahang mga pangyayari ay maaaring magdala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo. Kapag natutunan mong tanggapin na may mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, mas magiging malaya ka sa pagyakap sa mga oportunidad na maaaring dumating sa iyong buhay. Ang pagtawa ay magiging isang makapangyarihang lunas habang ang araw ay patuloy na dumadaloy. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa kasiyahan, sumali sa masiglang usapan, makipagkwentuhan sa isang kaibigan o gawin ang isang bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo. Ang kasiyahan ay hindi lamang isang simpleng damdamin, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong pang-araw-araw na kagalingan. Kapag hinayaan mong punuin ng saya ang iyong puso, mas magiging magaan ang iyong pananaw sa mga bagay-bagay. Ang pagyakap sa masasayang sandali ay magbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang mas maging bukas sa magandang pagkakataon na maaaring dumating. Hindi lamang nito pinapalakas ang iyong emosyonal na estado, kundi ito rin ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makitungo sa iba ng may positibong enerhiya. Ang pagiging masayahin at positibo ay maaaring maging isang mabisang paraan upang palakasin ang iyong relasyon sa pamilya, mga kaibigan, at kasamahan sa trabaho. Habang ikaw ay dumaraan sa mga hamon ng buhay sa araw na ito, tandaan na sa likod ng tila magulong mga sitwasyon ay may nakatagong kaayusan na naghihintay lamang na iyong matuklasan. Ang iyong likas na kakayahang ayusin at bigyang linaw ang mga bagay ay isang biyaya, isang talento na nagpapahintulot sa iyo na gawing isang makabuluhan at maganda ang anumang sitwasyon. Huwag matakot gamitin ang iyong galing sa pagpaplano at pagsusuri, ngunit kasabay nito, huwag ding kalimutang maging mas bukas sa mga pagkakataong maaaring magdulot ng kasiyahan at sigla sa iyong buhay. Minsan, ang tunay na kagandahan ng buhay ay matatagpuan sa mga hindi inaasahang sandali. Ito ang mga pagkakataong hindi mo inaasahan, ngunit nagdadala sa iyo ng matinding kaligayahan at inspirasyon. Magkaroon ng tiwala na sa bawat pagsubok ay may dalang aral at pagkakataong matuto upang maging mas matibay at mas handa sa hinaharap. Upang lalo pang mapalakas ang positibong enerhiya sa araw na ito, magsuot ng maswerteng kulay na berde, sumisimbolo ito ng kasariwaan, pag-unlad, at bagong simula. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay lima, siyam, at dalawamput dalawa.
Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon o bilang inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga kulay at numero ay maaaring magsilbing paalala na ikaw ay may kakayahang kontrolin ang iyong sariling kapalaran sa pamamagitan ng tamang mindset at positibong aksyon. Para sa maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na magpapahayag ng iyong pagkamalikhain. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagguhit, pagluluto, o anumang aktibidad na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at kalayaan upang ipahayag ang iyong sarili. Maaari mo ring subukang makipag-ugnayan sa isang kaibigan o mahal sa buhay na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang simpleng pakikipag-usap ay maaaring magdala ng bagong pananaw at inspirasyon sa iyong araw. Ang ganitong koneksyon ay may kapangyarihang magbigay ng bagong sigla sa iyong buhay at magpaalala sa iyo ng tunay na halaga ng mga relasyon. Habang lumilipas ang oras, tandaan na ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at mas lalo pang matuklasan ang iyong sarili. Ang mundo ay puno ng mga pagkakataon at posibilidad, kailangan mo lamang maging bukas at handang yakapin ang mga ito. Ang iyong likas na kakayahang magbigay liwanag at gabay sa iba ay isang regalong dapat mong ipagmalaki. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat upang magkaroon ng maayos at makabuluhang buhay. Ang tunay na kagandahan ng buhay ay nasa kakayahan mong tanggapin ang mga bagay na hindi mo maiiwasan at yakapin ang mga pagbabago ng may positibong pananaw. Magtiwala ka sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak, sapagkat ang sansinukob ay sumusuporta sa iyo sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang iyong presensya ay isang biyaya sa mundo, at sa pamamagitan ng iyong katalinuhan, sipag, at pagmamahal, patuloy mong mapapaganda ang buhay mo at ng mga taong nasa paligid mo. Yakapin ang araw na ito ng may buong puso at hayaan ang liwanag mo na patuloy na magningning sa mundong ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.